Walang planong bitawan ng DOJ sa pamamalakad ngayon ni Justice Department Officer in Charge Fredderick Vida ang pagresolba sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon kay Vida, ito ang isa sa mga bilin ni dating SOJ at ngayong Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Sa ngayon, may nakabinbin na preliminary investigation ang ahensya laban kina Atong Ang, Gretchen Barretto at mahigit 60 respondent para sa mga reklamong murder at serious illegal detention.
Partikular na binanggit niya, kailangan patuloy na umasa ang ating mga kababayan na patuloy nilang kakampi ang kagawaran ng katarungan para makamit yung hustisya na hinahanap.
Samantala, sanib puwersa ang DOJ at ang Ombudsman para papanagutin ang mga opisyal na sangkot sa katiwalian sa flood control projects.
Tandaan po natin, may mga kalaban po tayo.
Ayon kay Vida, ang mga opisyal na may salary grade na mababa sa 27 ay nasa jurisdiksyon ng DOJ.
Sino po ang kalaban ng sambayanan?
Patuloy ang paglikom ng ehensya ng mga testimonya kung saan nilinaw ni Vida na hindi maaring i-livestream ang mga panayam sa mga testigo bilang pag-iingat at upang maiwasan na magkaroon ng ideya ang mga inaakusahan sa mga sinasabi ng mga testigo.
Tandaan po natin, may mga kalaban po tayo. Sino po ang kalaban ng sambayanan dito? Ang kalaban po ng sambayanan dito ay yung nagsamantala sa sistema. Di ba? Ang gusto nga natin, mapanagot sila. Pag kayo po ay nanonood, kasama po ang media po ay ginagawang paraan para sila'y makapanood, nanonood din po yung mga abogado. Nanonood din po yung mga gumawa ng mali. Kaya dapat po tulong-tulong tayo na hindi po tayo mabasa ng ating mga gustong mapanagot dito sa usaping to. Kaya po, umasa po kayo. Magtira pa kayo ng kahit po kapiraso pang tiwala.
Samantala sa panayam ng DOJ sa mag-asawang Discaya, tahasang sinabi ni Vida na hindi pa rin sila kontento sa mga inilalabas nito. Hanggang ngayon ay wala niya silang opisyal na natanggap na tell-all affidavits ng mga Discaya. Ang mga ito ay may pending application sa DOJ para maging state witness.
Hanggang ngayon ho, hindi pa ho tayo, wala po tayong estado na masaya na ang kagawaran sa kanilang inilalahad. Kaya nga po, yung sinasabi ng kanilang abogado, na sinasabi niyong tell-all, makikita ho at pag-aaralan po. Pag-aaralan po ng ating mga prosecutors. Ang kailangan pong masusi, mapag-aralan dito mismo ng kagawaran, ay may good faith ho ba? Diba? Talaga bang inilalahad niya o siya ay nagiging selective lang sa kanyang pinapangalanan?
Dagdag pa rito, meron na silang ibinigay na timeline para mailahad nila ang kanilang buong nilalaman. Pero giit ni Vida, hindi nakadepende sa mga testimonya ng mga Discaya ang paghahain nila ng kaso.
If we don't find something satisfactory, We will file the appropriate cases, with or without the state witnesses. We will build the cases based on the evidence we have. But what we can assure the Filipino people is that we will only file strong cases.
Nangangalap din po ang ating NBI, ang ating kapulisan, ng ebidensya independent of the statements. So, yan po, titingnan po natin sa kabuuan bago tayo maglahad o magbigay ng pahayag na kung anong kaso ang isasampa.
Pero kung kailan makakapagsampa ng formal na kaso ang DOJ para sa flood control scandal, hindi pa rin ito masabi ng ahensya.
No one in this department cannot tell you a definite timetable, especially with our new ombudsman. Kasi those cases are now have been referred to the office of the ombudsman. But still, we understand the urgency. We understand the urgency. We're fully aware of the urgency. And we're doing things so that we will expedite the filing of the appropriate cases.